Hi guys, magandang gabi guys, no. May panibagong huli na naman tayo ngayon. Mga time check tayo guys, alas 11 na po ng gabi. Bali, nag-start po kami manlaot, mga 7 PM po. Mga nasa 4 hours lang, 3 to 4 hours yung pag ano po namin guys, no. Ito nga pala guys, yung huli namin ngayon. Bless na bless guys. Bless ng dagat guys. Talaki ito.
Baling, ano, baliling.
Ano?
Sa Tagalog, baliling.
Pili lang mga suki, pili lang. Panibagong huli.
Patay, order.
Tambaka.
Padala din sa Palawan.
Ito yung huli namin ngayon guys.
Ito bato.
Diyan naman si Luna at saka si Mickey guys, oh. Luna, Mickey! Yun, ito yung mga kasama namin ngayon, oh, mga chick boy ito guys. Mga chick boy.
Try chick boy.
Ito yung So, ito na.
Na may boy.
Ano na namin to guys, no? Wala pa akong kain guys. Kakain pa kami ngayon.
Sama sa tarya ng paak.
Paa ko ano guys, oh. Kinagat ako nito. Oh, ito.
Anabla na. Ako ko ng ngipon na yung
Apat na ngipin niya guys, yung nakakagat sa akin. So, yun lang muna guys, no? Thank you. God, thank you for the blessing.